Unang tanong, siya ba ay abogado o nag-abogado dito sa kumpanyang ito at dun sa na-link sa POGO? No? Importante yun kasi meron bukod yung pananagutan niya bilang isang abogado, yun yung administrative liability. Doon naman sa kasong kriminal, no? Harboring a fugitive o pagtulong sa isang taong merong ginagawang krimen o nagtatago sa batas ay isa ring krimen, no? Maaari kang maparusahan either accomplice or accessory na mas mababa ang parusa kaysa sa principal. At kung ang partisipasyon naman niya ay indispensable, hindi magagawa nung akusado ang kanyang krimen kung hindi dahil sa tulong ng taong ito, principal ka rin by indispensable cooperation. So yun yung criminal liability. Sa civil liability naman, kung mapapatunayan na ang bahay na ito ay ginagamit patungo sa isang krimen, at ito'y bahagi ng mga yaman, no, na kinuha, produce o products of a crime, ito'y maaaring ma-forfeit, makuha ng gobyerno kung ito'y maililink doon sa krimen. Kaya babalik tayo sa original na question, nag-abogado ba siya o abogado ba siya nung I think South 99, no? Na Pogo, Lucky South 99.
Lucky South 99.
Kasi doon mag-uugat yung pananagutan niya naman bilang isang abogado.